Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid, mga kaibigan, at sa mga kapatiran ko dyan sa Seventh Day Adventist Church. Happy midweek po sa ating lahat. So sa umagang ito mga kapatid, meron na naman akong i-share sa inyo. Ikaw na nanonood nito na video kapatid, kung na-feel mo na kulang ka sa karunungan, huwag kang magdalawang isip na humingi sa Diyos. Dahil ang sabi po dito sa banal na kasulatan mga kapatid, dito po mababasa natin sa Santiago Kapitulo uno, versikulo singko, ito po ang sinasabi dito mga kapatid. Ngunit kung ang sinuman sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat. Okay, so kapatid, napakalinaw ang sinasabi sa balaan ng kasulatan. Napakaganda kapatid, dahil yung tao na nakulangan sa karunungan ay huwag pala mangangamba dahil merong Diyos mga kapatid na magbibigay ng karunungan sa kanya kapag sa tuwing humihingi siya kapatid, no? Ikaw na nanonood nito na video, kung nakulangan ka sa karunungan, huwag kang magdalawang isip na humingi sa Diyos dahil ang Diyos kapatid ay nagbibigay ng karunungan sa ating lahat. So, yan lang po mga kapatid. Uulitin ko po. Happy midweek po sa lahat ng mga kapatiran ko dyan sa Seventh Day Adventist Church. At maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat.